Happy Easter po! Welcome sa ating channel, Doc Noel, docnoelPh. At marami tayong pag-uusapan ngayon dahil sa mga nakaraang panahon ay nagkulang tayo ng pagtutok sa ating channel. Gayunpaman, napakaraming notifications na natatanggap sa ating channel, mga comments, mga katanungan, mga questions sa kanilang mga condition, lalo yung mga na-stroke. So ang dami nating mga stroke na survivors na naging subscriber na ng ating channel. At bago pa tayo pupunta na sumagot sa mga comments and questions sa ating mga nakaraang videos, update lang po, meron tayong total na 8,768 as of date ngayong April 1, April 20 o Easter Sunday. Ang bagong mga subscribers sa nakaraang 28 araw o last 28 days ay 110. So, ang dami. So, napaka-amazing po na makita na ang mga naunang videos natin, kahit walang mga bagong videos, ay paulit-ulit na pinapanood po natin at marami pa ring mga subscribers ang nanonood sa ating mga videos. Kaya nga, nakita ko sa mga views natin sa last 28 days, may 6,700, no? 6,700 views sa ating mga videos for a total of 508 hours na watch time sa nakaraang 28 days. Kaya nga susubukin natin na muling magpanumbalik, palalakasin natin yung ating paggawa ng mga bagong video at magiging maayos ang ating schedule. Sa mga nakaraang buwan, in the past few months, we have been focused on our clinics. So may clinic po ako sa Pangasinan at sa La Union. At may mga nagtatanong din kung may mga clinic pa sa ibang lugar. Sasagutin po natin mamaya doon sa mga katanungan ninyo. Okay, so balik tayo sa pinaka one day ago. So one day ago, mayroon tayong question. Sabi ni @lakbay484, "Doc, paano maibalik yung pakiramdam kung na mild stroke ka?" Okay. Minsan, ang category ng stroke ay hindi maaaring sabihin mild lang or major, no? Mild, moderate, or major. Kasi ang stroke ay maapektuhan yung utak at alam natin na yung utak ang nagpapagalaw sa ating katawan at yun din yung nag-interpret o nakakasagap ng mga mensahe sa ating pandama sa kamay, sa paa, sa balikat, sa buong katawan. So, minsan, Ang mga pasyente malakas, so nakakalakad sila, nakakagalaw, kamay at paa. Pero yung pakiramdam hindi tulad ng dati, pwedeng mga 50% less o 30% less yung kanilang nararamdaman. So ang ginagawa sa occupational therapy, yung kasama natin si Doc Lawrence, tinuro niya sa akin ito, yung sensitization technique na sinasabi. Pag magsimula yung halimbawa sa kamay, so kamay natin medyo pagkanan yung apektado, so kaliwang utak yung stroke, so right yung affected, makapal yung pakiramdam dito, so mga 50% lang pag hinahawak hindi masyadong maramdaman. So magsimula sa makapal na tela, so pwedeng maong or kung ano yung makapal na tela, at palaging i-sensitize, no, pakiramdaman. Pag nararamdaman na niya yun, gumamit naman ng mas manipis na tela, halimbawa cotton, hanggang sa silk, yung pinakamanipis. So mula sa malakas na stimulation hanggang sa pinakamahinang stimulation. Yung iba gumagamit din ng high tense, yung pangkuryente. So na-stimulate niya yung mga nerve endings natin. So nakikita niyo sa physical therapy session ninyo yung pangkuryente. So pwede siya na gamitin for sensitization din sa mga parte ng katawan na mahina yung pakiramdam. Pero hindi ito kompleto, hindi lang ito ang pwedeng magawa natin para maging sensitive ulit o maging normal yung pakiramdam ng ating apektadong bahagi ng katawan. Kailangan pa rin natin ng tamang pagkain para magkaroon ng nutrisyon to nourish the recovery of our brain, tapos yung nerves natin and then yung muscles natin. So proper nutrition, proper sleep and rest, proper hydration, yung iniinom natin na tubig sa araw-araw, tapos yun na nga, daily na sensory stimulation. So kung kanan yung apektado at mahina yung pakiramdam, huwag nating iwasan na gamitin yung apektadong parte ng katawan. Kahit makapal, halimbawa hahawak tayo ng cup, no? Kadalasan, pag mahina yung pakiramdam ng isang kamay, iniiwas natin na gamitin kasi nabibitawan. Kadalasan, pag yung mahinang pakiramdam na kamay, pag hinawak, hindi mo masyadong maramdaman yung puwersa. So pwede siyang napakalakas yung paghawak o napakahina, pwedeng mahulog, lalo pag baso na nababasag yung nabitawan, delikado. Pero pag halimbawa safe naman, no, mga pamunas, no, pamunas ng mesa o kaya pamunas ng muka, gamitin yung apektadong bahagi ng katawan at tingnan kung mahina yung pakiramdam, tutulong yung Sensory feedback ng mata, visual feedback. So kailangan nakikita mo yung ginagawa ng kamay. Kaya kahit na mahina yung pakiramdam niya, normal yung activity. Okay, so I hope na nakasagot tayo sa tanong ni @Lakbay484. Ito, next question, 7 days ago. At Gastador Luisito 180, ang tanong niya doon sa tape na ginamit natin sa balikat ng pasyente. Anong name sa tape na yan? Gusto kong mag-order online. Sa Shopee or Lazada, may mura na mga generic na tape. Search nyo sports tape o kaya kinesiology tape. So yung mga mahal na brand, aabot ng 1,000 sa isang roll ng 5 meters. Yung iba 500, pero may mga mura na less than 100. Yung 5 centimeters yung kalapad at 5 meters yung kahaba. So search nyo sports tape o kaya muscle tape o kaya kinesiology tape. Okay. Okay, susunod, 8 days ago, at user CS6UN8MS2R or Mr. siguro to. Sabi niya, hirap makatulog sa gabi. So sa lahat ng mga naging pasyente namin, ang isang problema ay yung hirap makatulog sa gabi. No? Ayan. So very challenging nga pag hindi tayo makatulog sa gabi kasi yung recovery ng utak sa mga condition tulad ng stroke ay nangyayari kapag tulog tayo. Ulitin ko ang recovery ng na-stroke na utak at iba pang mga kondisyon na apektado yung utak ay nangyayari kapag tulog tayo. Kahit sa mga normal brain, kahit na wala kang sakit, ang paglilinis ng utak ay kapag nakatulog tayo. So parang naka-off yung conscious na brain natin. So walang nag-iisip, walang functions na yung daily conscious na decision making, pagsasalita, ganyan. So kung tulog tayo, yung mga ugat sa utak ay normal na lumalaki at nafa-flush out o nailalabas yung dumi na galing sa metabolism o paggamit ng utak natin ng nutrients na mula sa dugo. So kapag hindi na ilalabas yung mga waste products o yung mga dumi doon sa ating utak, naiipon at naiipon ito at isa itong dahilan ng sakit. Sa stroke naman at ibang mga condition na apektado yung utak, kapag kulang sa 7 hanggang 8 oras hanggang 9 na oras, so 7 to 9 hours of sleep, Tuwing gabi, masyadong mabagal yung recovery ng parte ng utak na na-stroke. Okay, so ano yung mga dahilan kung bakit hindi tayo makatulog? May pagkakahalintulad pa rin po ito. May similarity. There are similarities why we cannot sleep at night with those who do not have a stroke. So sa mga normal na walang stroke, number one ay distractions. So naka-automatic tayo na kapag papasok tayo sa kwarto at matutulog at hindi ka pa na inaantok or nadidistract ka ng TV sa kwarto o kaya ng cellphone or tablet, so screen time. So dapat 30 minutes to 1 hour even before ng bedtime mo, halimbawa 9 o'clock. So dapat 8 or 8:30 p.m. wala ka ng screen time. So stop watching television, stop yung mabibigat na exercises, no? So lahat ng distraction na pwedeng makaantala sa iyong pagtulog. Pangalawa, kapag hindi tayo pagod sa maghapon, no? So dahil na-stroke tayo, kulang yung activities na ginagawa natin sa maghapon kasi nahirapan tayong gumalaw. Hindi pagod yung isip, pati yung katawan, hindi siya pagod na tulad ng dati. So hinahanap ng katawan natin yung dating galaw natin na hindi natin nagagawa na ngayon. So kadalasan, nakaupo, nanonood ng TV, pwedeng lumalakad din, no, 30 minutes, pahinga ulit. So kailangan pagurin natin yung katawan natin at yung isip din natin. So sa maghapon, kailangan may decision making tayo at kailangan may mga memory games tayo, iba't ibang mga activities na pwedeng mag-activate o stimulate yung brain natin para pagdating ng hapon, pagod na tayo, matutulog tayo. At number one activity ay walking. So, yung 10,000 steps a day, marami ng pag-aaral na nagawa yun, nakakapagpahaba nga ng buhay kapag tayo ay naglalakad ng 10,000 steps every day. Paano natin ma-monitor yon? Mag-download pa po ng pedometer or steps sa ating Play Store or kung saan tayo nagda-download ng mga apps, no? So, may ibulsa nyo lang yung cellphone nyo pag naglalakad kayo maghapon, tapos sa gabi tingnan nyo kung ilang steps na kayo. Okay, so start with mga siguro 5,000 steps, 6,000 steps a day hanggang ma-reach nyo yung 10,000 steps a day or more. Yung iba naman, kinakailangan ng consultation sa kanilang doctor at nagbibigay sila ng pwede yung melatonin, natural na sleep aid, at iba pang mga supplements na pwedeng makatulong para tayo ay antukin sa gabi. Pero naturally, kapag pagod ang isip at katawan sa maghapon, At walang distractions sa ating pagtulog. So yung screen time natin, walang heavy exercises, siguro mga 3 hours before ng bedtime. So kung 9 p.m. yung tulog mo, hanggang 6 p.m. lang yung heavy exercises. Pag malapit na masyado sa 9 p.m., affected pa rin kasi very active yung pagpitik ng puso, saka lahat ng mga hormones at mga neurotransmitters masyadong active sa katawan. Ayun. Ano pa yung isa? Pagkain, no, caffeine. So pag nagkakape tayo, itigil natin ito. At pwede rin yung may mga binibigay din sila yung from seaweeds, no? Spirulina. So kailangan na maibigay sa inyo ng healthcare professional ninyo. So melatonin, spirulina, pwede rin ng malunggay. So maraming mga food, no? Food sources and supplements na makakatulong para matulungan yung isip natin, yung katawan natin to get ready for a good night's sleep. Ayun. At saka yung kung anong oras dapat, regular yon. So kung 9 p.m. every night, 9 p.m. ka matutulog. Tapos kung anong oras ka bumangon sa umaga. So to get 7 to 9 hours, so 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5 or 6 yung bangon mo. Okay, paano pag nagigising-gising sa gabi? Okay lang yon, no? May mga pag-aaral na hindi lahat ng mga tao ay natutulog ng diretso <laughs> ng 7 hours, no? May mga paggising tayo for a few minutes, iihi, iinom ng tubig na konti just to moisturize yung lalamunan kasi natutuyuan. Pero kailangan makabalik ulit tayo sa pagtulog. So accumulated 7 to 9 hours of sleep at night. Okay. Okay, susunod na tanong. 13 days ago, sabi ni at YT, so YouTube siguro yon, T Forest Soap. So YT T Forest Soap. Sir, ilang minuto ang tama? So yung video ng comment niya ay doon sa electrical nerve stimulation sa paralisado o mahinang balikat. So habang gumagawa ng pedometer or cycle, yung ergometer yung parang bike pero sa kamay ginagamit, tapos may kuryente dito. Yung normal na nerve stimulation, dati nung nag-intern kami, that was matagal na, 1997, 1998. Ang ginagamit namin lagi ay mga 20 minutes, no? 20 minutes na nerve stimulation. Pero recently, may mga studies na 60 seconds to 90 seconds per muscle group. Pwede na pala yun. So, pitik-pitik lang pag very weak, tapos yung humihila at nagre-relax na kuryente kapag medyo malakas na yung muscle. Okay. So, ang recent guidelines ay 60 to 90 seconds lang per muscle group. For example, dito sa shoulder, so pwede na yung 60 to 90 seconds. Tapos ulit-ulitin nyo yun maghapon. So kung kailangan makatatlo o makalimang cycles, pwede. Yun. At yung electrical nerve stimulation, ES, no, hindi siya nagpapalakas. Yung nagpapalakas dito sa muscle ay yung actual movement ng muscle. So kailangan mind over muscle. So kailangan pag nag-move tayo ng pedometer or cycle exercise, ergometer exerciser, no? Pedal exerciser, kailangan nakikita mo yung kamay mo na gumagalaw. So yung left hand yung mahina. So pag mahina siya, tutulungan yung right para mai-push niya. Okay. So mayroong feedback mechanism mula doon sa paggalaw ng kamay doon sa right naman na utak pag left yung affected. Ganun. So very important yung visual natin, no? Visual stimulation. So kung anong nakikita natin habang gumagalaw tayo, nare-reinforce or napapalakas na yung feedback na papunta doon sa utak at pag-recover ng utak. Sa same video, 4 months ago pa, sabi ni @Jonaline Galange, "Doc, ask lang po, makasurvive po ba ang kanang kamay ng mama ko kasi po laglag ang braso niya?" So ibig sabihin may shoulder dislocation. So yung buto dito at doon sa may buto ng braso, no? So malayo. Normally, kung i-feel ninyo doon sa side na normal sa inyo, walang space yan or very minimum. Paglagay mo, walang space. Pero sa stroke, kasi mahina yung control ng brain dito sa muscle, bumabagsak, no? Nahihila ng gravity yung braso away from the shoulder joint. So, ganyan yon. So, concave yung sa shoulder, tapos ito yung sa may braso. So, normally, walang space yan. Pero pag nahihila, so nagkakaroon ng One finger breadth na dislocation hanggang 2 hanggang 3. No? So delikado na, mahuhulog na. So kailangan i-support lagi dito sa surface, no? Huwag hayaan na nakalaglag yung braso niya. Kasi the more na nahihila nung gravity, nawawala yung connection ng braso doon sa sensation ng shoulder as walang feedback na pumupunta sa brain. So yun yung na-memorize ng brain niya na nakalaglag at walang ginagalaw. So kailangan gamitin lagi yung tutulong yung malakas na kamay doon sa mahinang kamay. So kailangan forward mo, no? Tapos ipatong sa mesa. Forward, patong sa mesa. Tapos napaka-importante yung i-rest mo itong affected na kamay doon sa upuan, tapos i-press mo ganun para meron siyang compression, nako-compress. Yeah. Instead na nakalaylay. Okay. Okay, may pag-asa, no? May pag-asa. Habang buhay tayo, may pag-asa. So, kailangan lang na maituro. So, gagawa tayo ng video ulit. I-review natin based dito sa question ni Jonalyn, no? Jonalyn Galangi, na yung laglag na braso, mayroon pa bang pagkakataon or chance na mag-survive? Ibig sabihin, makaka-recover pa ba yung galaw niya? Tapos yung recovery po, mula sa balikat, so kailangan ma-activate yon yung shoulder muscles, no? Bago nyo magalaw ito, bago magalaw yung siko, yung forearm, yung wrist, at yung daliri. So it all starts from the proximal, kung anong malapit sa katawan. Okay. Next one, 2 weeks ago. Balik ulit sa 2 weeks ago. Ayan, at Yan Lau Yaso 4208, 4208. Pwede po ba magpa-home service? Hindi ko na maintindihan yung si Landlo ako. Ano, hindi ko maintindihan yun. So, pwede po bang magpa-home service? Pwede naman po. Ang gumagawa po ng home treatments ay si Dr. Lawrence Patrick, yung kasama ko po na Doctor of Naturopathy at registered na therapist po sa PRC. Pero sa La Union areas lang. So, limitado siya sa La Union areas. So, ang clinic naman niya sa Naguilian, La Union, may appointment din. Tapos ang clinic ko naman dito sa San Fernando at saka sa Urdaneta, Pangasinan. So kung ano po, mag-search po tayo sa area. Baka merong mga registered physical therapist po sa area natin na pwedeng mag-treat po sa inyo.
Okay. Ito na yung question ni @Susan Lisondra R9L. Ayan. 2 months ago. Tapos may follow-up na 2 weeks ago. Good afternoon, Doc Noel. Good afternoon. Saan po clinic nila? Ayan. Stroke din po ako. 11 months na still sobrang manhid pa, balikat at masakit pa rin ang paa sa right hand po ang apektado. Ayun. So nag-reply yata ako dito. Pero the same related question at Zen Z GIM, Zen Z Gim 5805 2 weeks ago. Good PM. May clinic po ba kayo dito sa Manila? Yeah. Wala pa po tayong clinic sa ibang mga lugar. Ang clinic lang po natin sa San Fernando, La Union, Naguilian, La Union, at sa Urdaneta, Pangasinan. Yun pa lamang po. Pero sigurado may mga physical therapist po sa area ninyo. Kailangan lang na mahanap natin sila. Okay. So, 2 weeks ago, sabi ni @Alejandro Pulmones 8428, "Thank you, Doc. A big help for me watching your video." You're welcome po. So, paraan po ng pagtulong natin yung ipopost yung video na pwede nyong sundan sa bahay kasama ninyong mga kapamilya po at kasambahay. Ayan. At Sky Casablanca, Channel 6745, 3 weeks ago. Sabi niya, "New subscriber here, Doc." Welcome po sa inyo at Sky Casablanca, Channel 6745. Welcome po sa Doc Noel, Doc Noel PH. Ayan. Ayun, last one. At 4 weeks ago, at Annabelle R3J, "Ako din, Doc, stroke po din ako. Sana matulungan ako. Salamat, Doc." Yes po, yung goal po ng ating channel, aside from magbigay ng kaalaman, ay magbigay din po ng konting impormasyon na pwede nyong sabayan sa bahay ninyo, yung pwede nyong gawin na home exercises para patuloy yung recovery sa inyong mga health condition. At ngayon po, thank you very much po sa panunood. I hope na matuloy-tuloy po natin. Base po sa inyong mga comments at mga question, gagawa po ng mga simpleng video na pwede nyong sundan at ipopost ko rin po dito. Hanggang sa muli po, thank you and God bless po. Happy Easter!